Hi mga B, hulaan niyo kung anong gagawin ko. May pangkulay. Ayan.
May clip, may suklay at brush. Ayan ang pangkulay at may pantakip sa tenga. Ayan. Oo, tama. Ako ay magkukulay ng buhok. So, susubukan ko magkulay ng buhok na ako lang mag-isa. So, ang gamit kong product ay Bremod. Isa lang ang ginamit ko, mga B. Ayan. At ang kulay ng aking napili ay light copper blonde. Tapos, one is to one yan. Kaya, ang binili kong oxidizer naman is twelve percent para mas medyo kumulay siya. Yan, mix, mix, mix muna natin yan. So, habang minimix ko ito, ayan na. Lalagyan na natin yung sa tenga para iwas, ano, mantsa. Ayan na, nagsisimula na akong magkulay dyan. So, binilisan ko na lang tong video na to para, you know, madali tayo. Siyempre, ang inuna ko yung sa baba. Ayan, kita naman no. Bakit ko kinulay? Ba't ko inuna yung nasa baba? Kasi para hindi siya tumingkad. Pag kasi sa taas yung inuna natin, guys, titingkad yung kulay. Kumbaga, parang makintab-kintab siya. So, ini-, inuna natin yung sa baba para hindi magmukhang parang ano, maputing buhok yung buhok natin or masobrahan sa kulay. Ayan, pataas ako ng pataas dyan. Lalagyan ko na. Mahirap din magkulay mag-isa, guys. Kaya mas maganda rin na may katulong ka sa pagkukulay ng buhok mo. So, ayan, nilagyan ko na yung sa taas. Ayan, habang nilalagyan ko yung sa taas, syempre, binabrush din natin yan para hindi, ano, hindi manatili sa isang lugar yung pangkulay para kumakalat talaga siya. Kasi baka mamaya patsi-patsi na yung kulay ng buhok mo. Mas pangit naman yun, di ba? So, habang kinukulayan ko yan, ayan o. Brush-brush ako doon. Siyempre, alalayan nyo din yan ng tissue para dun sa mga part na nalalagyan, yung mga balat mo, ganyan. Para naman hindi siya pangit tingnan pag natuyo. Yung mga sobra-sobrang napupunta sa mukha mo. Nilagyan ko rin pala ng tissue yung batok ko para hindi malagyan ng pangkulay.
Ayan. Kung mapapansin nyo, sobra-sobra na yung pangkulay ko, no? Yung tipong parang basang-basa na yung buhok. Pero diretso lang ako sa paglalagay. Inubos ko talaga yung isang, ano, isang Bremod dyan. Para mas maganda ang kalabasan. So, habang nagkukulay ako, nagtatanggal din ako ng mga tulo-tulo sa mukha. Ayan, iniisa-isa ko yung buhok ko para lahat malagyan. Tapos, nung malapit na akong matapos at sure ko na na punong-puno na talaga yung buhok ko, kinuha ko yung sobra, tas parang ginawa kong shampoo, parang ganun. Nilagyan-lagyan ko lang sa buhok. Nilagay-lagay ko lang yan. Suklay-suklay pa din para kumalat yung pangkulay. Para hindi manatili sa isang pwesto. Yan. Tapos pala yung kulay niya, pag sa ano, gamit yung plastic, ang kulay niya is parang violet. Yan. Ayan, no. Para siyang violet na reddish. Ayan. Hinipitan ko pala siya guys, or gina-, ginamit ko yung clip para hindi siya nakalaglag sa batok ko. Ayun ang kinalabasan niya guys, parang reddish na. Red. Reddish na brown na parang may kapagka-violet. Personal. Yan. Nakakaputi siya guys. Yan o. Tapos ang ganda ng Bremod sa buhok. Para kang cream silk. Parang super, super lambot niya sa buhok. Ayan o. Oh. Feel na feel ko yung hangin dyan kasi maganda yung buhok ko dyan. Ayun lang. Thank you guys. Thank you for watching. God bless.